Labing limang araw matapos pumanaw si Pope Francis noong April twenty-one, kahapon May seven, alas tres ng hapon sa Pilipinas, nag-umpisa na ang conclave sa Vatican City. Ito'y pagpili sa susunod na Santo Papa sa pamamagitan ng pagboto ng mga kardinal sa Sistine Chapel sa Vatican. Lima ang pinagpipilian dito. Kinakailangan makakuha ng isang kandidato ang two-thirds ng mga boto mula sa one hundred thirty-three na mga cardinal electors mula sa iba't ibang dako ng mundo. Pero bago pa isagawa ang conclave, nagtungo ang bawat kardinal sa harap ng simbahan para banggitin ang Oath of Secrecy. Sa kasaysayan ng Pilipinas ay mayroong tatlong Pilipinong cardinals ang kabilang sa conclave na ito. Ito sila Cardinal Luis Antonio Tagle, Cardinal Jose Advincula at Cardinal Pablo Virgilio David. Umabot ng halos sampung oras ang botohan ng mga kandidato at sa huli nagpalabas ng itim na usok ang Sistine Chapel, senyales na wala pa ring napipiling bagong Santo Papa. Magpapatuloy naman ang botohan ngayong araw, May eight, para sa pagpili ng ika two hundred sixty-seventh na Santo Papa. Angel Arquero, R N G News.